Friend, welcome back to my channel. Nandito po tayo ngayon sa kapaligiran, no? Sa bahay ito, mga people, sa likod. Ito ay marami ditong mga kakaibang mga bagay na makikita natin. Yung mga kalikasan. Yan, maganda. Marami din ako mga puno dito. May avocado. Mayroon tayong magic. At ito yung tagbak na sinasabi ko, mga friend. Ang tagbak, yan ang gamot sa kulam din to. Yung mga dahon nito, mga people, pwede mo ilaga, pwede rin yung pakuluan, pwede rin ihalo sa pag ikaw nakulam, maligo ka, yan ang panghalo. Yan, mainam din yan, nakakatulong din yan, people. Meron din akong niyog dito. Laki na pala itong niyog natin, be. Na dilaw. Dilaw, oh.
Hindi kaya tanim yan.
Pero ayos na siguro kahit ganyan. No, nabuhay naman, oh. Tanggalin na itong tagbak. Yung mga tagbak natin, people, may is-is din tayo.
Siguro ano?
Yung dragon fruit.
Bubungin ano?
Tabunan mo na lang. Tapos ngayon, tanggalin na lang tong is-is, oh. Dito, mayroon din tayong luyang itim. Malaki na, oh. Natalo nga yung sinukuan, oh. Sa luyang itim. Sinukuang halaman ang tawag natin dyan. So, marami din ako mga halaman dito sa likod, mga people. Ayan. Ayan, ito, marami tagbak. Yan, mga tagbak na yan, yan, makakatulong din yan sa atin. <clears throat> Ito, meron din akong laurel, puno ng laurel. Kaso lang, ano siya, dami na namang suloy pala, oh. Nagsuloy-suloy na ang ano, laurel. Tapos, may isa pa rin ako ditong laurel. Yan. Puno ng laurel, mga people. Tapos ito, luya itim. Mayroon din tayong luya na itim dito, people. Siguro to, pag ang luya na itim ay hindi na siguro laging dinidiligan, no? Yan, mga people. Mayroon din tayong, ano, marami rin tayong mga tanim-tanim dito, people. May aking grapes, oh, nabuhay na naman siya. Ayan, nabuhay uli ang aking grapes. No. Ha? Ayan, oh, nabuhay na ang grapes. Buhayan ako ng grapes dito, mga people.
Ano? Sapa.
Ito, people, oh, luya.
Ang try niyan eh.
Luyang itim. Kaya ginupit natin. Patuyuin muna natin to, mga people. Para yan, makakatulong din to sa yung mga tuyong takot din ang mga aswang dyan, people. Ito ang paligid namin. Yan. Medyo magulo, no? Marami din akong tanglad, bulaklak ng tanglad, mga friend. Tsaka ito, mga kahoy ng sinukuan. Sa kahoy, sinukuan pala to. Be? Sinukuan tong nakatukod dito.
Oh. Ano to? Bakal? Kahoy. Parang sinukuan eh. Ayan mga people. Oh, wow, mga aso. Walang tubig. Okay people, God bless.